Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Isang Japanese Spitz napasabak sa tila immigration interview ng kanyang fur parent. Babaeng sinundo ng kanyang aso dahil late nang umuwi kinaaliwan online. Amo ng pusa na tinamaan ng pana sa Mandaluyong City, hinimok ng post na magsampa ng reklamo. Isang deboto, pinagkamalang si Buddha ang estatwa ni Shrek. Lalaking bulletproof umano ang katawan, sugatan matapos barilin ng kanyang kainuman. At video calling service na Skype, mamamaalam na matapos ang higit 2 dekada. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, good vibes ang hatid ng isang Japanese Spitz na ito matapos niyang tila sumalang sa isang immigration interview. Ang fur baby kasi, game na game at seryosong nakikinig sa mga tanong ng kanyang fur dad tungkol sa pag-alis ng bansa. Ang cute na video ni Summer, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Naghatid ng good vibes sa netizens ang Japanese Spitz na si Summer matapos mag-viral ang video ng kanyang amo habang kunwaring iniinteroga siya tungkol sa airport immigration screening. Ayon sa fur mom na si Yvette, sa tuwing naghahanda siya para sa kanyang taunang biyahe sa Australia, pinapractice ng kanyang asawa ang kanilang aso ng typical screening questions. Dagdag pa nito, palagi raw binibiro ng kanilang fur dad ang mga alagang aso kung sasama ba kay Yvette dahil sunod daw ng sunod ang mga ito kahit saan siya magpunta. Sobra raw silang naaaliw sa reaksyon nila Summer na para silang mga toddler na pinapanood. Samantala, nakisali rin ang mga netizen sa kulitan at nag-iwan ng mga nakakatuwang komento sa post ni Yvette. Ang isang ito, tila gumawa pa ng sariling interpretasyon sa reaksyon ni Summer. Kapag nginatngat daw ba nito ang kanyang passport, makakaalis pa kaya sila? Ang ilan tuloy, kanya-kanyang translate na rin ang posibleng sagot ng fur baby sa mga tanong ng kanyang fur dad. Ang TikTok post na yan umabot na sa higit 2.3 million views at halos 300,000 hearts. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, sa tuwing tayo ay napapagabi ng uwi, maaaring dahil sa gala, trabaho o school, madalas magulang ang naghihintay sa atin upang masigurong tayo ay ligtas. Pero ibahin ninyo ang naging sundo ng isang babaeng ito dahil ang naghihintay sa kanya ay ang kanilang alagang aso. Ang mga detalye sa report ni Dustin Bayog.
Kinaliwan online ang video na ito ng nurse na si Jana na nakauwi na ng hating gabi. Sa tila kasi na hindi inakala ay nag-aantay pala ang kanilang alagang aso sa kanyang pagdating. Makikita sa video nung una ay tila kinukumpirma pa ng aso kung siya ba talaga ang kanyang amo. At nang malegit check,
Sundo mo ako? Sundo mo ako?
ay agad niya na itong nilapitan na may kasamang payipoy at tahol na tila ay trinanslate pa ng amo sa caption na parang pinagsasabihan kung bakit ngayon lang ito nakauwi.
Habulin ako ng aso. Habulin ako ng aso. Huwag kang maingay. Tara na, tara. Ay, habulin ako ng aso.
Dagdag pa sa main caption ay hindi na lamang magulang at kapatid ang kanyang hatid sundo kundi pati na rin si Bantay. Kinaliwan naman ito ng netizens at naglagay ng kanilang sariling aliw comments. Samantala, ang naturang video ay umabot na sa 75,000 hearts at aabot na sa lagpas 400,000 views sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, hustisya ang panawagan ng fur parent na ito mula Mandaluyong City matapos tamaan ng pana ang alaga niyang pusa. Agad dinala sa ospital ang fur baby at hinihimok ngayon ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS ang amo na magsampa ng kaso laban sa may sala. Ang iba pang detalye ay tinutukan ni James Galange.
Matapos ang sunod-sunod na insidente na pagmamalupit sa mga hayop ngayong taon, nagsalita na ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS para matigil na ang mga insidente ng pang-aabuso. Yan ay kasunod ng walang awang tinamaan ng pana ang isang fur baby sa Mandaluyong City na agad ding naisugod sa pinakamalapit na veterinary clinic. Giit ng PAWS, hindi sapat ang pagbibigay lamang ng paunang lunas, kundi mabigyan rin ng hustisya dahil anya kailangan din may maturuan ng leksyon para mabawasan ang pagtaas ng kaso ng animal abuse sa bansa. Magugunitang nag-viral din online ang isang video ng pusa mula naman sa Pangasinan na itinalay sa motor at sabay na ikinaladkad habang ito'y umaandar. Gayon din ang isang aso mula naman sa Negros Occidental na tinamaan ng pana ng 5 beses na agad ding nailigtas ng Bacolod Animal Chance and Hope Project Philippines.
Samantala, nakatakda namang maharap sa kasong animal abuse ang mga mapapatunayang may sala sa mga insidente ng pang-aabuso sa ilalim ng Animal Welfare Act. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, maituturing na isang relihiyosong bansa ang Pilipinas. Pero paano kung ang inaakala mong Diyos na iyong dinadasalan ay isang cartoon character pala? Nakarating kaya ang mga dasal dito ng naturang deboto? Ang sagot yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Ang Pilipinas ay kilala sa pagiging espiritual. Maraming gawain sa bansa na nakasandig sa paniniwala na hango sa iba't ibang relihiyon. Kabilang na nga riyan ang piyesta, iba't ibang paraan ng pagdadasal at pagsamba sa iba't ibang santo. Deboto ang maraming Pilipino. Kaya hindi na rin bago sa pandinig ng mapabalita ang isang Pilipino na 4 na taon nang sumasamba sa isang idolo bilang isang debotong tagasunod ng Budismo. Gayon lamang, ang babae, sa halip na maging inspirasyon sa kanyang debosyon, ay naging sanhi ng kaaliwan online. Sa 4 na taon kasi, ang sinasambang idolo ng dalaga ay estatwa pala ng isang cartoon character na si Shrek. Ayon sa kwento, binili ito ng dalaga sa isang local store sa pag-aakala na ito ay si Buddha. Tinrato niya itong isang tunay na Diyos na dinadasalan niya araw-araw at lubos na iginagalang ang nasabing figurine. Nang dumalaw naman ang kanyang kaibigan sa kanyang tahanan, noon lamang daw napaliwanagan ng babae. Nang ipunto nito na iyon ay walang iba kundi ang sikat na Green Ogre na mula sa DreamWorks animation na Shrek. Lubos naman itong ikinagulat ng dalaga. Depensa ng marami, hindi naman daw masisisi ang pagkakamali dahil may pagkakahawig naman ang dalawang imahe. Maski ang Instagram account ni Shrek, hindi napigilang magbiro sa comment section na ngayon, ito raw ay isa ng mananampalataya. Ang ilan naman, tila kumbinsido na ang dasal ng babae ay gumana dahil kamakailan lang, inanunsyo ang eksaktong date kung kailan ilalabas ang Shrek 5 na nakatala sa December 23, 2026 sa US. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, sa halip na swabing inuman, sa paggamutan inabot ang tila pagyayabang ng isang lalaki sa Davao City. Matapos kasi nitong sabihing siya ay bulletproof, ay walang pag-aalinlangan itong binaril ng kanyang kainuman. Ang sinapit ng lalaki, tinutukan ni Arnold Herrera.
Ang masaya sanang inuman, tila nauwi pa sa demandahan. Sa ospital ang bagsak ng isang 50 anyos na lalaki na kinilala bilang si Victor Hernale sa Barangay Acacia, Davao City matapos itong barilin ng kanyang kainuman. Nang dahil sa kalasingan, pinatulan ng suspek ang pagyayabang ng biktima na ang katawan umano nito ay bulletproof o hindi tinatablan ng bala. Walang pag-aalinlangan itong binaril ng dalawang beses sa tuhod ang biktima na agad namang isinugod sa Southern Philippines Medical Center at isinailalim sa operasyon. Sa ulat ng Davao City Police, pinaputokan ng airgun si Victor bago tumakas ang suspek. Kasalukuyan ng pinaghahanap ngayon ng pulisya ang kinaroroonan ng suspek na dati na rin palang naharap sa kasong frustrated homicide at paglabag sa gun ban ng Commission on Elections. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, goodbye Skype. Bago pa man magsulputan ng video calling services gaya ng Zoom, Google Meet at FaceTime, paniguradong marami sa atin ang gumamit ng Skype. Ngunit isang malungkot na balita dahil matapos ang mahigit 2 dekada ay tuluyan na pong mamamaalam ang naturang video messaging platform. Narito ang report. Para sa mga nasa long-distance relationship o may mga kaanak abroad, naging malaking bahagi ng kanilang buhay ang video calling service na Skype. Pero simula Mayo, tuluyan ng mamamaalam ang Skype matapos ang higit 2 dekada o mula nang inilunsad ito taong 2003. Magunita na 2011 ang bilhin ng Microsoft Corporation ang naturang video messaging platform sa halagang $8.5 billion. Pero ngayong taon, magpo-focus na raw ang tech giant sa kanilang flagship video conferencing tool na Microsoft Teams na marami rin naman daw katulad na features sa Skype gaya ng one-on-one calls and group calls, messaging at file sharing. Pero bukod pa riyan, ipinagmamalaki rin nila ang enhanced features na mayroon ng Teams gaya ng hosting meetings, managing calendars at building and joining communities for free. Batay nga sa anunsyo, maaaring gamitin ang Skype account sa pag-sign in sa Microsoft Teams. Habang ang Skype users naman daw na hindi pipiliing lumipat sa Teams ay mayroong hanggang May 5, 2025 para mag-export ng data kabilang ng chat, contacts at call history. Samantala, marami naman ang nalungkot sa balitang ito. Kabilang na nga ang instant messaging app na Discord na nagpasalamat sa anilay OG Gaming Chat App.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.